Alam ko yung kwento niya.
Oo.
Alam ba yung kwento paano nasulat yung Gisingin ang Puso? Nasa isang fast food sila.
Hindi.
Mm.
Mag-asawa sila. Tapos sa tissue nila yan sinulat.
<gasps> Wow!
Yes. Oo. Totoo. Ay, akala niyo joke ah.
Oh my gosh.
Totoo yan ah.
Pero ang ganda nung
Hindi, pero
Yes.
ano.
Kasi, di ba, ang ganda-ganda niyan, parang kapag na- nasa bus ka, tapos narinig mo yung dati si Liezl Garcia, nadarama mo ba?
Mm.
Hindi ganon. <laughs>
Ay! At least music video concept, o, diba?
Hindi ganon, hindi ganon, hindi ganon.
Oo, wala na ulan.
Ikaw nga muna. Ikaw kunyari, tapos nasa, nasa bus ako. Yan, ganyan. Oh.
Yeah.
Kunyari, marinig mo yung version ni Enzo ng ano, nadarama mo. Okay, one, two, three, and action. <clears throat>
Darama ko pa
Namiss ko na siya.
ang iyong mga halik na hindi ko mapura.
Sabi, ang gusto kong, gusto kong balikan. <laughs> Ganon. Di ba nag-music video ka?
<laughs>
Ganon yon.
Tapos may nag may nag-aano,
Oo.
Oo.
Umuulan, umuulan pa.
nag-e-emote.
At umuulan. <laughs> Dahil experience ako.
Yes. May nag-aaway.
Di ba may kwento ko niyan? Yung imagine niyo mga ka-vibes ay mga nasa radyo.
Ay.
Yung, di ba kasi from Cavite. Tapos ang school ko, Lawton sa may Lyceum.
Mm.
Oo, ganyan, dai. So music, music video ako ng ganyan. Pag nasa bintana ka, di ba? Yes! Di ba?
Oo, habang umuulan.
Totoo! Yung akala mo talaga ikaw ang bida sa sarili mong kwento, di ba?
<laughs>
Nakaganyan, music video akong ganyan, ate kong girl. Tapos, music, music video. Eh, syempre, di ba, dikit-dikit yung mga bus pag nasa top na. May nakatapat ako, tapos parang tawan-tawa siya kasi parang itsura ko parang ume-emote-emote, yung malungkot-malungkot ako. <laughs> Tapos pag, pagkatingin ko sa kanya ganyan, na nakatingin siya, tapos natatawa siya. Sinarado ko yung bintana. Maldita, di ba? Bayan? Parang naninira ng moment. Pero totoo yun.
<laughs>
Na- nagawa niyo ba yun minsan sa buhay niyo?
Oo naman, ganyan din ang
Oo.
Paano sa'yo?
nangyari. Parang may kumatok yung mang mang manlilimo.
Saan? Oo, yung mga magbebenta ng mga ano, sampagiters, 'di ba?
<laughs>
Ah,
Sampagits, ganyan.
Mm.
Totoo. May ex- naku, ibang level.
Yes.
Yung mga kanta talaga, it's ano, parang ah, hindi pwedeng mawala yan sa buhay ng bawat isang tao.
exactly.
Mapapinoy ka man, ano ka man, or kung ano mang kulay natin. <laughs> Tara na, rally.
Ay.
<laughs> Ano man ang kulay natin. Oo, walang kulay-kulay dapat.
Yellow.
Dahil sa kanta, 'di ba? Makakapag ano ka niyan eh, yung feeling mo kahit wala kang someone na nakakausap, dyan mo nare-relate natin.
Oo.
Halimbawa, ang pinopromote ni Enzo ngayon ay ang title yung Hanggang Kailan.
Yes.
Originally sung by Michael.
V. Ay, Pangilinan.
Hindi.
Ha?
<laughs> Hindi.
<laughs> Pangilinan, Pangilinan.
Oo, Buble. <laughs> Hindi, international.
Buble.
Michael Pangilinan, 'di ba?
Gra.
Yung isa pang ikaw ay sino naman ang original niyan?
Justin Vasquez.
Justin Vasquez na ay favorite ko yung ano ni Justin Vasquez na ano, yung yung One in a Million ba yun?
Mm.
Yung yung one, hindi ko na favorite. <laughs> Sorry, ayoko na, hindi
<laughs>
Wag na lang yan.
ko na siya favorite. Hindi yung ano, ah, uh, Mamaya na lang? <laughs> Sorry.
<laughs>
Hindi, may favorite ako yung once, once in a Lifetime.
Ah, Once in a Lifetime.
Paano nga yung Once in a Lifetime?
Hindi ko rin napakinggan yun eh.
Oh, hindi.
Alam, alam mo yun? Yung, once in a lifetime. Na, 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 na.
Ah, hindi ko alam.
Mm. Ang galing!
<laughs>
Ang <laughs> galing! Diba? So yung sa Isa Pang Ikaw, ano naman ang kwento nito na parang ikaw as a singer, as an interpreter, ano naman ang kwento nito?
Mm. Ah, gusto ko simulan yung three songs kasi ano siya eh, parang connected siya sa isa't isa.
Ay, wow.
Yun yung pagkaka-interpret ko sa kanila, sa tatlo.
Oo, oo, oo.
Parang ano siya, journey siya ng ah, relationship ng isang tao. Parang
Mm.
Ah.
nagsisimula siya sa sigurado. Parang syempre,
Yes.
Ay.
kine-question mo yung sarili mo kung sigurado ka na dun sa tao.
Siya na ba talaga ba?
Yes, kasi syempre may
Hmm.
Ganon.
mga bumubulong, may mga ah, internal ah, na thoughts ka kung sigurado ka na ba.
Ano yes.
And then nag ah, susunod dun is ah, paano ba, which is moving on. Paano ba kalimutan mga panahon
Ano ko?
Pagkatapos na nag-break.
pinatin. Yes, parang break up. And then after that, syempre, 'di ba, after the breakup, parang mamimiss mo yung tao.
Yes. Yes.
And naghahanap ka ng isa pang siya, isa pang ikaw.
Ah.
Isa pang ikaw. Ang ganda naman na yun na yung ay pero ang sad ng yun yun na yung ending, naghahanap ka na ng
Yes, parang journey 'di ba? Oo, naghahanap ka ng isa pang siya. Kasi minsan, 'di ba, may time tayo na kahit ah, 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 kahit anong pinagdaanan nung nung relation past relationship natin, minsan nami-miss natin.
parang naka n na nakikita mo pa rin siya in other people.
Yes.
Kapag na-miss mo, pwede mong balikan.
<gasps> Ay!
<laughs> Yung sa tik-, yung sa TikTok, yung sa TikTok, di ba?
Bakit? Ano yan?
Kapag na-miss mo, pwedeng balikan.
<laughs>
Tapos pag ganda sa kakantahin mo yung Isa Pang Ikaw.
<laughs>
Oo nga.
Oh, one, two, three, and kakantahin mo ha. one, two, three, and go. Kapag na-miss mo, pwede mo nang balik-balikan.
Meron pa bang isa pang ikaw? San
Ay,
Ganon, di ba?
Yes.
Dahil ang buhay ay, well, charing.
Ah!
Weather,
Wala na lang.
Iba, iba yun.
charing. Iba-iba. Hindi dahil ang buhay, di ba, ay na, very relatable to e- each and every song.
Yes! Yes.
Yes.
And speaking of that, ayan nga, nakwento sa atin yung kung papaano yung ano, yung proseso of being in love, 'di ba, ni John?
Mm.
Yes.
At I'm so happy talaga kasi alam mo pag talented at mabait ka talaga, you'll go places.
Mhm.
As in, 'di ba?
Yeah.
Y- ano, hindi, you can never turn a good man down, 'di ba? Oh, hindi mo siya turn around one hundred times.
Yes.
<laughs> Hindi, hindi,
Ikot?
<laughs>
'di ba? Hindi, 'di ba? Pag mabuti kang tao at marunong kang makisama, may may kapupuntahan ka. May napapanood nga ako na, may napapanood ako mga memes memes sa Facebook ngayon na parang <clears throat> mas okay daw yung ano, yung uh, ang tawag dito, mas okay daw yung may skills kesa dun sa magaling pero may attitude, yung mga ganun-ganun.
Yes, may blessings.
Na, na, nadadaanan ko siya.
Yes, nakita ko yan.
Alam mo, parang ano, it really depends on the scenario and on the situation.
Oo.
Pwede kasing uh, may skills ka nga, pero yung pinapakita mo lang sa paligid mo ay uh, other side of your true personality.
Oo. Or lazy ka, ganun.
In short, uh, hindi, in short, 'di ba? Parang masipag ka, bait-baitan ka, paawa ka pag sa harap ng mga ah, boss mo, subordinates mo, ganyan.
Mm.
Yes.
So parang yung thinking nila sa'yo, so bongga, 'di ba? Ganon.
Mm.
Pero kapag ikaw naman, yung, yung attitude mo naman is the attitude na in a context of you are, your attitude is as a well-driven someone. Yung parang ganon na you're not doing everything just for yourself but but for everybody.
Oo.
Yung mga ganong eksena, 'di ba?
Totoo. Parang abundance ang perspective, ganun.
Yes, 'di ba? Parang mas okay sa akin yung ganon kaysa yung ah, skills skills na sabi daw natututunan. Yes, that is correct. Pero syempre, 'di ba, mas importante pa rin yung dapat you're genuine, you're honest, and you're loyal to your company, to someone, 'di ba?
Mm.
Kaya para sa akin talaga, they're getting into my nerves.
Ay!
Wow.
You're getting into my nerves.
Yes, hindi. So para sa akin ngayon, itong ah, susunod muna kay Enzo, yung Hanggang Kailan, as interpreter, ayan, nung kinakanta at nung ginawa mo na to, ano na feel mo na parang, ay, na- nangyari na to sa akin.
Ayun, exactly, Mami Jai, yun fini-feel ko uh, nung nagre-record ako ng Hanggang Kailan. Kasi uh, hindi naman sa pag-aano, pero kasi right now, I'm not hurting naman when it comes to love.
Mm.
Pero uh, I was given this uh, chance to tell a story through a song, through Hanggang Kailan.
Yeah. Yeah.
And dun ko na ipasok yung mga experiences ko before, nahalungkat ko yung mga experiences ko before na hanggang kailan ba ako magiging tanga? Hanggang kailan ba ako aasa sa taong to na hindi naman ako binibigyan ng halaga?
Oo.
Parang ayun yung mga iniisip ko nung nagre-record ako talaga. And um, ayun, so talagang sobrang sakit nitong kantang to. Uh, whenever I,
Mm-hmm.
Super.
oh, pag kinakanta ko siya,
Whenever I see boys and girls selling
<laughs>
hindi.
lanterns
<laughs>
Ay!
on the street. Mali, iba-iba.
Mali!
Ayun, so masakit siya. Even kahit ilang beses ko siyang kantahin, pag nilagay ko yung isip ko dun sa lyrics and sa emotions na gusto ko ilagay, naapektuhan niya ako.
Okay. So dahil medyo maulan naman, uh, we will play this game. This is hide and seek.
Ay!
<laughs> Hindi naman hindi naman nalaman kung nasa, asan sila?
Ay! <laughs>
Tahimik, tahimik lang, no?
Tahimik yung ere.
Ganto lang, oh, ganto lang.
<laughs>
Saan sila, di ba? Kasi first time na nangyari, oh my God, nag-hide and seek sila on air, di ba?
On air.
O sige, let's change na lang the game.
Andito ako. Gaga.
Let's play Palosebo. <laughs>
Ano yun? <laughs>
Palosebo is there's a kawayan.
Oo.
The, the kawayan has lots of mantikilya, diba? And you need to get the flag up, up, up and
Oil?
Ay.
away. Yes.
Ah, aakyat ka para makuha yung flag.
Yeah, but but it's hard.
Grabe naman yun.
Na-try nyo magpalosebo, 'di ba sa mga piyesta-piyesta?
Oo. Sa province.
Oo.
Ay.
Mm-hmm. So, mahirap.
Oh, so kung sa atin may palosebo, maluloka kayo. Sa inyo, ano yung mga nilalaro nyo pag mga birthday parties, yung mga kunyari mga Christmas parties ninyo, or fiestas, ganyan.
Yung trending sa TikTok, yung ano, yung may bilao, tapos, yes.
You'll get money. Shala.
Hindi! Hindi lang naman ako yun.
Hindi, alam ko naman gano'n, no?
<laughs>
Ang bongga, di ba?
Kami hindi namin magawa yun kasi parang pag sinabi ko sa mama ko, wala ba tayong ganun lang? <laughs> Meron tayong bilao, meron tayong sanse. Pero yung pang papremyo, wala.
Puro barya.
Oo. Puro ba?
Barya.
Ano na lang, barya na
Variables.
Ang uso sa atin yung ano, yung, yung magkakasakitan kayo, yung
lang.
Yes.
uh, kawayan, pero ang pinakamataas lang doon one hundred.
Ay.
Yes, totoo.
Ay!
Na binab- na binabalot sa plastic ng yelo.
Magkakasakitan pa kayo. Plastic. Oo.
Yes, totoo.
Ah.
Tapos, either pagkatapos, totoo, either magkakagalos-galos ka, yung,
Mabubunot pa.
Oo.
pwedeng yung mata mo mamula kasi natusok ng kawayan, nabaldog ka, yung mga ganun. Pero yung ganun, nito-nito na lang yan, eh, no?
Oo.
Oo.
Oo. <chuckles>
Ano pa, aside from yung sa, ayan, ang ganda. O, kasi malapit na yung Christmas, baka mamaya may, ay, yung pwedeng laro
Oo.
Idea.
yan, yes. Oh.
Yung mga gin yung sa TikTok, yung parang yung nung bata pa ako.
No, hindi sa TikTok, nung yung bagets ka pa naka. Oo. Ano yung mga talaga natatawa mga games niyo sa Christmas parties?
Yung may sab nakasabit, ayan, tas kukunin mo tas ibababa, ah, pabitin.
Ayan. That's pabitin. Oh, bongga.
Tas yung ano, yung yeah!
Pukpok palayok.
Ay, yung pinupukpok yung kunwari may piñata, gano'n.
Pinyata.
<laughs> Sorry.
Sa atin palayok lang.
Piñata! <laughs> Hindi ba piñata tawag dun?
Pinyata. Siya kasi anak ko na yan.
<laughs>
Oh, pinyata. Sa amin hindi. Sasabihin talaga, huwag kayo nagsasabi ng pinyate.
Ano ba tawag dun?
<laughs> Sasabihin, di ba?
Ay! <laughs> Palayok, aba.
Palayok lang. Oo, tapos babasagin. <laughs> Di ba?
Ah, tas yung ano, naka naka-ano ka, blindfold, iikot,
May nagtitrending sa... Yes, correct.
Oo. Feeling ko, Mami Jai, yung pinyata nila, yung may korte pa ng horse.
ayun.
Di ba ganun yung,
Oo,
Feeling ko,
oh, di ba?
yun!
ay, social!
<laughs>
Sa atin, palayok lang.
Palayok
<laughs>
Ah, palayok.
lang, oo. Tapos pag hindi mo napalo, 'di ba, mapipikon ka pa dun sa nagsasabi ng kaliwa, kaliwa, di ba, ganun, ganun.
Oo.
Oo. Nanggugulo.
Eto na ang game. Game ka na ba? <laughs> Siya hindi yun. Eto na ang laro natin, Sis Mars, Enzo, and John.
Yes.
Para maiba naman, we're not just playing uh, first and exclusive songs sa programa. Now, I want, kasi 'di ba, as a singer and as an interpreter or mga performers, 'di ba, I believe that lahat sila very, very creative. And that is also a challenge to us, radio D J.
Yeah.
Kasi syempre dapat creative din tayo in terms of telling stories when we do intros sa mga songs natin.
Mhm.
So let's play a game. The title of the game ay uh, Ikwento Mo, Lalapatan Ko. Ganon.
Ah.
Gets nyo na?
Talagang tono.
Yes, hindi mo lalapan, hindi tayo kakanta. Ang mga song nila dito, yung kay John, we have Isa Pang Ikaw. 'Di ba? We have that Isa Pang Ikaw. So from the title, kailangan makagawa tayo ng isang kwento na makakarelate
Mhm.